Gumala naman ngani tayo sa kagubatan para maghanap ng mga kakaibang nilalang. Puro na lang kasi ngani tayo night herping, kaya subukan naman natin ngayong umaga. Ito ngani kaagad ang una namin na nakita, isang skink. Napakalusog naman ngani ng isang ito at sa ibang lugar kinakain nila ito. Paborito din ngani ito kainin ng ibang mga ahas. Tulad na lang ngani ng bronzeback at vine snake. Dito naman ngani sa tabi lang ng ilog, nakakita naman kami ng isang ahas. Ito naman ngani yung madalas mapagkamalan king cobra. Yan naman ngani ang mountain rat snake, walang kamandag. At ito naman ngani nakakita kami sa bulok na kahoy. Yan naman ngani ang tinatawag na uok. Kinakain din ngani iyon sa ibang lugar. At ito naman ngani bibihira namin makita, orange morph na vine snake. Palagi ngani namin ito nakikita yung kulay green. Napaka-common ng kulay na yon dito sa amin. At ito naman ngani na orange, yellow at kulay blue, sobrang bihira namin makita dito. At ito naman ngani ay mild venomous, ibig sabihin may tinataglay silang kamandag pero hindi naman ngani sapat para makapatay ng tao. Dahil ang kanilang kamandag ay para lang ngani sa kanilang mga prey. Huwag ngani gagayahin ang paghawak sa mga ahas, lalong-lalo na kung walang sapat na kaalaman dito. May nakita din ngani ako dito isang baby na Asian box turtle. Mga mahilig naman ngani yan kumain ng tubol. Meron din ngani ako dito nakita dalawang millipede. Palagi ngani pares-pares ang nakikita namin nito, mahilig silang magparami. Kaya hindi ngani basta-basta mauubos ang ganitong lahi ng millipede. May napansin din ngani kami dito isa pang ahas. Hindi mo ito basta-basta mapapansin kung baguhan ka lang dito sa gubat. Dahil aakalain mo ngani ito isang tangkay lang ng puno. Yan naman ngani ang Philippine vine snake, mild venomous. May nakatago naman ngani dito isang bayabas, hinog na hinog na. Ang ganyan kahinog ngani ay hindi na namin kinukuha. Gawa ng pag kinagat mo yan, siguradong may makikita ka ng gumagalaw sa loob. At ito naman ngani, hindi ko lang alam kung ito ba yung tinatawag na bombardier. Pero ang pagkakaalam ko ay lumalabas din sila ng mabahong amoy pag nakakaramdam sila ng panganib. Ito naman ngani ang sunod pa namin na nakita, isang Mueller wolf snake, Lycodon muelleri. Yan naman ngani ay napaka-safe sa tao, gawa ng yan ay walang kamandag. Napakaganda naman ngani ng kanyang kulay, parang Louis Vuitton lang. Nakakita naman ngani ulit kami dito ng isang Philippine vine snake, dito lang sa tabi ng ilog. Napakaganda naman ngani ng kanyang itsura, parang fake lang na ahas. Kaya nasasabihan ngani kami na AI daw ang mga nakikita namin. Ibinalik din ngani namin agad yan dyan sa ilog para makapagparami pa siya. Malaki din ngani ang ginagampanan nilang role sa ating ecosystem. At ito naman ngani yung sunod kong nakita, isang gagamba. Ito yata yung ginagamit nilang panglaban. Bulik naman ang tawag namin yan. Ito naman ngani ang dapat namin iwasan dito sa gubat na hindi masagi. Napakasakit naman kasi ngani niyan makatusok. Yan naman ang tinatawag dito sa amin na putakte. Kakita din ngani kami dito ng isang bronzeback o mas kilala natin sa tawag na hanlulukay. At ito naman ngani, napakagaling niyang mag-camouflage dyan sa dahon. Yan naman ang praying mantis.